Ayan, haba ng pila. Pila kami dito.
Shout out dyan sa mga nag-iibig ng mga paborito sa ating mga
Kasama ko si Mayen. Jen. Pila na, asan na pa yung ano ko? <laughs> Kukuha kami ng ayuda. Haba ng pila.
Kaya,
Lang yan sa Bagbaguin, Meycauayan, Bulacan. Hello guys, andito po kami sa uh, Barangay Bagbaguin ng Meycauayan, Bulacan. Dito guys ay may paayuda ang kanilang mayor. Andito po kasi ako sa lugar ng mga kung saan nakatira ang aking mga anak. Uh, ngayon guys, andito pumipila kami. Humi, uh, may pamaskong handog po ang kanilang mayor dito sa Bagbaguin, uh, Meycauayan, Bulacan. Ayan guys, ang haba ng pila. Kaya, kaya guys, nandito, pinapakita ko sa inyo kung ang, ang pagkuha namin ng ayuda galing sa kanilang mayor. Ang pamaskong handog ng kanilang mayor dito sa Bagbaguin, Meycauayan, Bulacan. Halika na guys, samahan niyo ako at makita niyo ang kanilang pamaskong handog.
Shout out sa ate. Kasi sa una te, huwag ito mga mahalo niya. Mamahulog dito yan. Ayan. Dito po, dito lang te. Sa kabila ate. Senior o mga nahihirapan tumayo, upo muna. Okay, paupuin ayon sa pagkakapila. Paupuin sila doon sa mga punas-punasan lang yung mga ano dyan, yung mga upuan. Yan. Kasi oh, naghihintay pa tayo ng madala yung ating mga ano rito. Napapagod na nakatayo. Pamilya.
P W D. Pwede kayo pumila sa P W D Jackie. P W D, Senior, sige po. Makipag-ugnayan kay Jackie, diretso na kayo kay Jackie. O, dyan na kayo, isisingit lang. Timing lang, timing. Ta-timing natin. Huwag masyadong singit agad. Timing mo lang, ta-timing. Huwag mo rin bibilang. Timing mo lang. Magpapaalam muna kayo sa ating mga nakababata.
Ito na guys yung laman ng aming nakuha na ayuda pa Christmas bonus ni Villarica.
Ano yan?
Ah, meron kasamang corned beef.
Ano yan?
Ah, ito pa to. Two days na fruit cocktail.
Today,
Fruit cocktail nga ba yun? Oh. May kasama din na ah, C D O, Carne Norte, corned beef pa rin, pang panahog sa spaghetti. Corned beef, ah, baliktad.
baliktad.
Ah, ayan, Carne Norte again. Dalawa ba yun? Ito, ah, corned beef again.
Star. Corn star.
Ang dami ding laman ah. Ito, Carne Norte, corned beef pa rin.
Food in.
Ito, Carne Norte, corned beef pa rin. Corned beef, ilan L M, ay ilan ano siyan.
Corn one, two, three,
Tsaka, corned beef again. Aba, panay corned beef, sosyalin.
eight na.
Ito ba? Ano pa? Ano ito?
Oh no!
Saka, ah, spaghetti Del Monte na may kasama na siyang sauce.
Wow.
Ah, kumpleto na. Ang bibili na lang sibuyas at saka ano. Ah, yan po ang aming natanggap na ayuda pa Christmas, pa Christmas po ni
El, ganun ka oh.
ah, Mayor Henry R.
Tingin ka doon sa video, El.
Villarica.